Dumako na nga tayo, mga kaibigan, sa isang malungkot na balita kaugnay sa pagpapakamatay ng isang estudyante ng U P Manila dahil wala pong pambayad ng matrikula. Kakalungkot naman, are. Nasa ating linya, mga kaibigan, si Professor Andrea Martinez ng U P Manila. Professor Martinez, ma'am, magandang hapon po at kami po nakikiramay.
Ah, good afternoon po. Magandang hapon po.
Yes, uh, Professor Martinez, ma'am, si Deo Macalma po at uh, Ruth Abaw.
Opo.
Prof, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po.
Yes, uh, Professor, uh, paano po ba talaga ang nangyari? Uh, uh, ito bang si uh, Kristel Tejada ay uh, uh, naghinga ng uh, kalungkutan, sama ng loob dahil uh, bago po siya nagpakamatay, ma'am?
Um, opo, um, nakakalungkot po at kami po dito sa U P Manila ay nagluluksa sa pagkamatay ng isa naming estudyante. First year behavioral science student po siya. Ah, mula po nung February na na-forced siyang mag-leave of absence dahil hindi nga po siya nakaabot sa deadline ng pagbabayad ng matrikula. Nagsasabi na siya na nalulungkot siya, na hindi siya makapasok, na hinto siyang mag-aral. So, tapos nung Wednesday, kasi yung deadline ng pagpa-file ng leave of absence niya ngayong semestre na to dahil hindi nga siya nakabayad ng matrikula. So, nagte-text pa siya, sabi niya, "Ma'am, I'm not okay." So, parang nagsisink in sa kanya yung, yung idea na hindi nahinto siya ng pag-aaral. She has full of promise. Ah, panganay po siya sa limang magkakapatid.
Mm-hmm.
At inaasahan siya ng magulang niya sana na makatapos. Tapos dito sa ah, sistema na hindi, hindi ka maka, makakapag-aral kung hindi ka nakabayad ng matrikula, parang nakakalungkot na ma-, ma-, matanggalan siya ng pagkakataon na yun.
Opo. Professor Martinez, ma'am, kayo po ba yung ah, parang katext ni Kristel daw yata na sinasabi na I am not okay?
Ah, opo, ah, kasi mula po nung na-, na-leave siya nung February, ah, from time to time po, dumadalaw siya dito sa school.
Oo.
Ah, kinakausap ko siya kasi nga alam ko hindi siya okay.
Mm-mm.
Tapos yung impact din po kasi nung paghinto niya sa pag-aaral sa pamilya niya, sa, lalo sa mga magulang niya.
Mm-mm.
So parang sinasabi niya, "Ma'am, ah, nag-aaway lagi si mama at si papa dahil sa nangyari sa akin, nalulungkot ako."
Mm-mm.
Um, nung Wednesday nga,
Ah, naga, ma'am, ma'am, nag-aaway yung yung mag ano, yung magulang niya.
kasi po, kasi nga po, nahinto siya ng pag-aaral, parang sinisisi po nila yung isa't isa dahil nahinto yung bata.
Ah.
Ang hin-, sabi ko na lang sa kanya, ipaliwanag mo sa magulang mo na, ah, temporary setback lang to. Pero ang katotohanan naman po, kasi kung sana wala pong ganyang policy Na hindi ka makakapag-aral kung kailangan may i-meet mo yung deadline ng pagbabayad ng tuition kahit hindi pa tapos yung semestre.
Oo.
Dapat wala po kaming ganong policy.
So, ibig sabihin, y- yun nga po yung lumabas na mga balita din. Aside from that, parang nagkaroon ng, parang dinamdam ni Kristel yung problema sa pamilya. So, yun pala yun, nag-aaway yung magulang niya.
Dinamdam, dinamdam niya po talaga, hindi lang, kasi yung problema po sa pamilya ay nag-ugat dun sa idea na hindi, nahinto nga po siyang makapag-aral.
Mm.
Yung bata po kasi na yan, mataas po yung grade niya, eh, honor student nga rin yun ng high school.
Nako.
So parang sa kanya, yung pag-aaral yung malaking uh, hamon, malaking uh, opportunity sa kanya para umokay, mapaunlad yung pamilya niya. Tapos biglang nawalan siya ng ganong idea. Although isang semestre lang yan, pero syempre bata po yan, malaki yung impact nun sa kanya, yung, yung motivation niya, yung self-esteem ng bata. Kaya mula actually two or three weeks ago po, lagi na lang yung nagsasabing, ma'am, naka, uh, hindi ako okay. Minsan mukha lang akong okay, pero I'm, I'm not. Uh, ako, sa mga Facebook status nga niya, minsan sasabi niya, I hope I will be missed. Parang, sige, magpakatatag ako, ma'am.
Mm-mm.
Uh, papatunayan ko na okay ako. Tapos bigla, magte-text na naman siya, ma'am, I'm not okay. Yun. Kaya nakakalungkot po talaga.
Professor, aha. Professor Martinez, ma'am, itong si uh, Kristel ay uh, natigil ngayong second semester o yung uh, itong final exam lang?
Opo. Ngay- ngayon pong, uh, technically po, ngayong second semester, pero nakakapasok po siya mula November hanggang January. Kaya lang nun nga pong hindi na siya payagang mag-enroll dahil mid-sem na po, uh, hindi na din po siya pumasok.
Mm-hmm.
Aha. Ma'am, Ma'am Professor Martinez, ma'am, kanina binabanggit ninyo yung dahil sa panibagong patakaran ngayon ng U P. Pakipaliwanag niyo nga po dun sa hindi nakakaalam, anong pinagbago dun sa patakaran? Mar, bakit ano, hindi ba sinasabi nga ng, pa, ng pamahalaan natin na kahit hindi ka pabayad, pwede kang mag-take ng exam eh. Bakit iba po yatang naging patakaran ng U P ngayon?
Opo.
Naging state university pa kung tutuusin.
Ah, actually po, may ganyan na po kaming policy, no no enrollment, no ano, no, parang hindi ka pwedeng mag uh, no no sta, no enrollment, no study, ganon.
Opo.
Uh, kaya lang this year strictly in-implement yung policy na yan. Dati po kasi ang ginagawa ng